Ayan, oo.
Issue, Pare Melo.
Tungkol sa kampanya laban sa illegal na droga. Noong mga panahon nyo, Senator, bilang PNP Chief, at saka yung sumunod na paano nyo maikukumpara at anong pwede nating improve para mapagtagumpayan natin? Kasi yan naman talaga ang sabi nga isang menace of the society, yung illegal na droga na yan, para maging maayos at wala pong nalalabag na karapatang pantao.
Tsaka bumabalik daw po ang illegal drugs, Senator.
Opo. Mhm.
Yeah, ang approach dapat holistic, ano. Naka-anchor ito doon sa tinatawag na two-pronged strategy. Ngayon three-pronged na yata yung ginagamit nila. Sa amin noon, demand reduction saka supply reduction. I-constrict mo yung market, tapos yung demand o yung supply, yun ang parang paigtingin mo yung intelligence sa work, pagkatapos yung law enforcement operation. Go after big time, lalo yung mga dumadaan sa regular ports, ano? Hindi na yung ship side eh. Parang napaka-brazen na dinadaan na sa mga regular ports na may kausap ng mga customs employees at saka mga officials. So natatandaan niyo yung, 'di ba, yung sa magnetic filters,
Lifter, yung
Oo.
tapos yung sa mga drum na
lifter. Oh.
Hmm.
marami, marami, bilyon na nakakalusot. So dapat talaga ang focus market constriction, meaning ito naman yung kaya nga holistic, yung rehabilitation saka yung prevention. Natandaan noong panahon ni Erap, President Erap, nag-imbita kami ng mga LA policemen, yung DARE, drug abuse and education. Education yung E eh. So inimbita namin, naging trainer sila ng mga PNP, yung mga pulis natin dito.
Hmm.
Mhm.
Tapos nagre-eco. Tatandaan ko yung mga pulis noon, pumapasok kasama sa curriculum ng mga selected schools.
Mhm.
Sila yung nagbibigay ng seminar sa mga bata as early as grade 4, grade 5, nandiyan na sila. Para mamulat na yung mga bata do sa pernicious effect ng droga. So napakagandang tingnan, napapalapit pa yung pulis sa komunidad kasi parang, alam mo yung teacher, di ba? Yan ang ginagalang eh sa community.
Mhm.
Ang pulis parang nagpa-participate sa pagtuturo sa mga bata. So ang ganda ng epekto, hindi na lang naituloy yung sayang. Talagang
Kailangan ba natin ng legislation dyan, Senador? Hindi na.
nasa ano naman eh, maganda yung, alam mo, panukalang batas, implementation talaga sa enforcement.
Implementation na lang, ano?
Hmm.
Kasi passion na ito, advocacy nito ni Tito Sen, siya lagi, basta illegal drugs, siya talaga yung nangunguna dyan pagdating sa Senate, sa legislation.
Senator, sa issue ng West Philippine Sea, parang dumarami yung problema natin ngayon with regards to China kasi may bago na tayo ngayon natuklasan bukod doon sa underwater drone at saka yung mga monster ship, meron na tayo ngayon mga espiya.
Mhm.
Oo.
Paano natin pa poprotektahan ang sarili natin?
Tsaka lumalapit, nasa Bolinao, Pangasinan na raw.
Pangasinan na yung kanilang mga barko.
Oo. Yung mga barko. Oh.
Yeah, yun ang talagang dapat pagtuunan ng pansin ng ating intelligence community, no, yung mga intelligence units, especially yung sa mataas na antas ng intelligence. Kasi nakakabahala na may nahuli ng spy na di umano member ng PLA, ano. At pwede, dalawa kasi yung posibilidad dyan eh. Pwedeng talagang pinlantyan, pinroject as an infiltrator na nanatili rito, nag-asawa ng Pilipina, or yung tinatawag sa intelligence community na recruited in place. Ibig sabihin, nandito na at nirecruit na lang dahil nga naka-in place na rito at dumaan siya sa vetting ng PLA at siya ay pumasa at para maging agent o spy. Assuming na totoo lahat yung pronouncement ng NBI at saka ng Armed Forces. But there's no reason to doubt kasi yung mga ebidensya pinakita nila, yun, di ba, talaga nag-i-spy sa mga military camps, no? Yun ang ano.
Mm.
Ang isang problema natin dito, kasi alam mo ito nakakapagtampo rin, in a manner of speaking, kasi yung US Congress, not too long ago, nagpasa ng batas ng military aid. Binigyan nila yung Taiwan ng $8 billion.
Hmm.
Ang Pilipinas, binigyan ng $500 million.
Ba't gano'n kalalaki?
Pittance, ano?
Oo.
But remember na nung pag-upo ni President Marcos, apat kagad na EDCA sites ang bandang Northern Luzon.
Nilagay.
Oo.
So obviously, without even analyzing kung para saan yon, medyo obvious na staging area yun eh. Yung logistical requirements, no.
Oo, naman, naman, oo,
Yes.
Pag in-invade ng China yung Taiwan, madaling makakapag-launch
mm.
Oh.
ng mga logistics para ayudahan ng Taiwan.
Oo.
Ang sa akin, no, nakapag-comment ako, dapat sana meron din tayong isang EDCA site sa Pag-asa Island.
Mhm.
Nang sa ganun, kasi ako lagi ang tinitingnan ko sa West Philippine Sea, hindi natin kayang banggain ng, that's a given, ang China. So kailangan, ang ma-maintain natin yung tinatawag na balance of power.
Oo.
Eh hindi natin kayang ibalanse yung power kasi talagang monster ship nga, sabi mo kanina, di ba?
Opo.
So aasa tayo ngayon do sa more militarily strong countries, no?
Hmm.
Like US, Australia, mga kapartner na natin ito eh.
Amerika.
Canada, Japan, na ang kanilang interest naka-align din sa ating national interest na i-protect yung sea lanes kasi alam mo, daanan ng commerce yan, ng trade, nasa mga, I think, mga 90%, ano, diyan dumadaan eh.
Mhm.
So interest din ng Western countries yan, interest din ng Amerika yan.
Hmm.
Pag nabarahan yan at nakontrol ng China, medyo masasakal sila. So align sila sa national interest natin dahil tayo, nandiyan na tayo eh, nanalo na tayo sa arbitration, no? Atin at sinabi na ng United Nations ng The Hague, ano, na
Oo.
Mm.
atin talaga yan. So Sa akin, yeah.
Tingin nyo, bakit ano? Bakit hindi sila naglagay sa Pag-asa Island? Yung ang dating ba nun sa atin, eh, parang talagang wala naman silang pakialam sa atin, gano'n.
Hindi, baka hindi natin nahingi, no?
Mhm.
Kasi kung dapat, kung gano'n, nakipag-bargain tayo, lagyan na rin natin. Kasi ako napunta ako sa Pag-asa Island. Merong isang kumpanya tayo doon ng Marines eh.
Yes.
At kitang-kita natin doon from the island, nakikita mo visible yung mga Chinese Coast Guard ships, ano, mga barko nandun. At paminsan-minsan daw, nag-a-attempt na mag-intrude.
Mhm.
Pag china-challenge sila, umaatras. Pero siguro tinetest sila. No? Kasi ang Pag-asa Island, that's the only inhabited island doon sa Kalayaan na island group nasa probinsya ng Palawan.
Dapat pala naglagay tayo doon.
Oh.
Ano? Okay. Napansin ko lang, Senador, ang ganda pa rin ng katawan nyo. 76 years old na yan. Nakita ko po doon sa biodata po ninyo, 76 na kayo, pero ang ganda pa rin ng katawan ninyo. Parang ang tikas-tikas pa rin. Hindi kayo mukhang 76. Pero marami ho sa ating mga kababayan, hindi kasing ganyan ang ganda ng katawan dahil mahal ang pagkain, Weng eh.
Hmm. Yes.
Melo eh. Mahal ang pagkain.
Kulang sa nutrisyon.
Ba, kulang sa nutrisyon, no?
<laughs>
Hindi ganun ka ano, hindi ganun katindi ang ano kanilang mga diet, Senador. Eh, meron ba tayong magagawa na legislation para mapababa natin at least ang presyo naman ng bigas? Kung ano-ano nang ginagawang solusyon ng gobyerno eh.
Solusyon.
Meron na tayong legislation, yung Rice Tariffication Law. Maganda yung batas kasi of course na-amend na yon, ano? In-increase yung taripa, yung tax, ginawang 35%. Pero ang purpose nun, naglagay ng earmark para sa mga farm inputs, 10 billion pesos a year. Ano? Ang problema, implementation na naman kasi sa halip na mabigyan ng tamang mga equipment, ano, yung mga farm equipment, farm inputs, yung mga farmers natin, parang sa ganun, gumanda yung kanilang ani. Naku, eh, puro kalokohan. Madaling masira, overpriced, yun dapat maimbestigahan sa oversight, ano, ng Senado. Saan napupunta yung 10 billion pesos? Paano yan at saka paano na procure yung mga threshers, mga millers, na mga, yung mga, di ba may mga hand tiller kung ano-ano.
Yung mga makina, oo.
Pero napanood ko na ito, may mga lugar na kung saan isang linggo pa lang hindi na magamit.
Naku, sira na agad.
Sira na kagad.
Sira na kaagad, walang kwenta.
So meron kumikita sa
Substandard.
Mm.
procurement.
Mhm.
Ito yung dapat natin tingnan kasi maganda yung intention ng batas at maganda yung batas. Pero bakit yung 10 billion na para nakalaan sa mga farmers natin, hindi nagagamit ng maayos kasi nga pinagkakakitaan.
Mm. Mm.
Bakit nga ba ganun, Senador, sa gobyerno? Pagka gobyerno bumili, hindi, mahal.
May kita agad.
Tapos, madali masira.
Madali masira. Hindi, yun nga nakakalungkot kasi nga ito talagang naging advocacy ko to, yung anti-corruption talaga, yung efforts talaga na para kasi sa tingin ko yung ating national budget, ito yung lifeblood ng
Ba yan?
Mhm.
ating economy, if not the country itself.
Pag lifeblood, ito yung dugong nananalaytay sa ugat ng ating bansa na pagka medyo nabara, high blood ang aabutin mo, baka ma-stroke, eh baka ma-stroke ang bansa natin.
Mm. Mm.
So ako talaga nakapokus kami sa pagbusisi ng budget, maski abutin kami na madaling araw tuwing budget season.
Mm.
Dahil nakakatuwa naman, dahil nung bago ako umalis noong 2022, kinalculate ng mga staff ko ang natipid namin sa national budget for 18 years.
Mm.
Ako mismo nagulat, 300 billion pesos.
Okay.
Wow.
Ganong kalaki.
Mm.
So ito naman ang kinakatuwa namin na nakakatulong kami maski papano do sa aming mga effort.
Senador, yung sinasabi niyo, korupsyon sa gobyerno. Sa pribado may korupsyon din daw eh. At yung bigas ay isa sa pinamamahayan ng mga mapagsamantala. Ang isa daw pagkakamali ng rice tariffication, inalisan ng mandato ang NFA na mag-intervene sa panahon ng kinakapos tayo at okay, mataas ang supply na ang presyo ng bigas.
Sa akin, whether it's NFA or hindi NFA, corruption talaga rin talaga yung nagiging kalaban natin. Sabi ko nga kanina, maganda intention, pero binibili mga equipment, mga gamit na pangsaka, eh mga madali masira at saka wala mga replacement parts.
Mm. Mm. Mm.
So,
Kaso Senator, meron din pong batas laban doon sa mga corrupt sa private sector, sa rice industry. Di ba meron tayong economic sabotage law, meron
yeah.
Mm.
tayong batas laban sa smugglers. Wala nakukulong.
Ginawang ano na, capital offense na yan, ha, yung agri-smuggling,
Mm.
Yes, opo.
na pagka more than 10 million ang halaga ng inismuggle mong, I think sa bigas, eh no bail na yan. Ako, meron
Eh, wala naman nahuhuling kapitalista, Senador.
Walang nakukulong.
Bodega lang po.
Puro bodegero lang eh.
nakasuhan diyan. Ako mismo nagkaso.
Ah, meron na.
Aha.
Dahil yung hanggang ngayon, ongoing pa yan sa Sandiganbayan, nakapag-testify na ako doon.
Oo.
Ang kinasuhan ko si Commissioner Faeldon.
Aha.
Kasi nakalusot sa Cagayan de Oro ito eh. No, 37 million pesos worth of rice ano. Ang actually ang pinalang ko ng kaso doon, pati yung NFA, yung Customs Commissioner at saka yung mga traders from Cebu, no.
Mm.